Panginoon, alagaan mo ang aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid ng araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang alam kong may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay ko, ikakaganda ng akin ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din, Lord, na alam mo ang lahat na nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin na gawin ako safe saan man ako mapunta at saan man ako andun. Ginagawa mo safe ang lugar na At alam ko, Lord, na since ikaw ang nanguna ng aking buhay, alam sa mga darating na araw at panahon. At sa lahat ng aking gago,